Praise God and let's serve our Lord. Nandito po muli tayo sa aming bayan sa Dambana ni San Agustin, Baliwag, Bulacan upang masaksihan ang National Pilgrim Image of Our Lady of Fatima de Valenzuela. Nandito din po tayo upang alayan ng munting eksboto ang mahal na Birhen.
Napakukupkop sa amin, ipakita landas
Nuestra Señora de Fatima de Valenzuela, ang mapaghimalang Birhen at patrona ng bayan ng Valenzuela. Ang kaniyang Episcopal Coronation ay May 13, 2017 at ginawaran ng Pontifical Coronation noong February 25, 2024.
ay tupdin, hiling namin dinggin.
Ito na po ang ating pinakahihintay. Iaalay na po sa mahal na Birhen ang ating munting regalong eksboto.
Ako po. Ah, yung Concepcion ano? Opo.
Inay, huwag sipayuin ang aming dalangin. Kaming lahat ay ampunin at itong
Maraming salamat sa opportunity, mahal na Birhen ng Fatima de Valenzuela.
O Birhen ng
Ang ina at reyna ng Baliwagenyo, ang mapaghimalang Birhen sa Fatima.
Alindog ay
Viva la Birhen! Maraming salamat po sa pagbisita sa aming bayan.
sa amin.